Hello po. Ang ikapo ay under the law of Moses. Di ba kaya hindi sinasabi sa New Testament na huwag nang mag-ikapo, Mateo five seventeen. Huwag ninyong akalaing naparito ako upang ipawalang bisa ang kautusan at ang mga propeta. Naparito ako hindi upang ipawalang bisa ang mga iyon, kundi upang tuparin. Sa English version naman po, Mateo five seventeen, Don't think that I have come to destroy the law of Moses and the teaching of the prophet. I have not come to destroy their teachings, but to give full meaning. Magpatuloy po tayo sa inyong katanungan at mababasa sa Mateo five eighteen to nineteen, tandaan ninyo, maglalaho ang langit at ang lupa, ngunit ni isang tuldok o kudlit man ng kautusan ay di mawawala ng bisa, hanggat hindi natutupad ang lahat. Verse nineteen, kaya't sino mang magpawalang bisa sa kaliit-liitang bahagi nito at nagtuturo ng gayon sa mga tao ay magiging pinakamababa sa kaharian ng langit. Ngunit ang sumusunod sa kautusan at nagtuturo sa mga tao na tuparin iyon, magiging dakila sa kaharian ng langit. Ayan po, napakalinaw po na hindi tinututulan ni Jesus ang kautusan ni Moises at wala siyang sinabi na huwag nang magbigay ng ikapo dahil yun ay utos na ni Moises sa Old Testament. At tutuparin pa ni Jesus lahat ng yon. Kaya po tinuturo ninyo sa mga tao ay ipawalang bisa ang kautusan ni Moises. Mukhang hindi po yata tama yan. Maraming salamat po. Alam niyo po, kayo po ang namamali sa diwa. Unang-una, hindi ko po pinawawalang bisa. Ang sinasabi natin, ang tutuparin natin yung pamaraan ni Kristo ngayon. Kasi ang pagkaunawa ninyo, yung ikapo lang ang susundin natin. Hindi nyo ba nalalaman na yung kautusan ni Moises ay six hundred thirteen yan po? Ang gusto pa rin yung ipatupad, kung tinutupad mo yung isang utos na ikapo, dapat tuparin mo rin yung six hundred twelve. Ang total niyan six hundred thirteen. Kaya kasama dyan ang ikapo. Bakit ka po sisirain? Eh ang tanong, kayo nga po, ang inyong tinutupad ay ikapo lang. Eh kailangan kasama yung six hundred twelve. Kaya ang total six hundred thirteen. Kaya ba ninyong tuparin ang mga bagay na yan? Bigyan kita ng halimbawa, no? Para makita mo. Itong six hundred thirteen, iyan po, ang dami. O kung iisa-isahin mo yan, para maintindihan mo ang nilalaman ng kasulatan, puntahan muna natin yung kanuna number one. No, there is a God. Ang sinasabi ng kasulatan, huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa Kanya. Yan ang dapat mong malaman. Hindi ka naman taga-Israel.
Hindi man tayo Israelita. May mga batas ang Israelita. Yan po yan, six hundred thirteen commandments. Tutuparin mo lahat yan. Alam mo ba yung mga yan? O, yan? Iisa-isahin natin, no? six hundred thirteen, ang dami. O sige, isa-isahin mo yan. Kaya mo ba yan? Kaya mo bang tuparin lahat yan? Ang tinutupad mo, isa. Ang gusto ng Diyos, tuparin mo lahat itong six hundred thirteen. Nakita mo ba, kaibigan? Hindi ko pinawawalang bisa ang mga bagay na yan. Si Kristo lang ang nakatupad ng mga iyan. Kita? Kaya kung ipapaliwanag ko pa sa iyo, ito, para maging malinaw sa iyo, nang sa ganon, hindi ka magkasala sa Diyos. Kasi kung ginagawa ni Kristo yung kanyang ginagawa, di gawin mo rin. Sabi niyo, para tuparin yung sinasabi ni Kristo. Yan po, di ba? Sabi mo, o balikan natin ang tanong mo. Yan po, napakalinaw. Hindi tinututulan ni Jesus. Tama naman, hindi naman talaga tinutulan. Tinupad nga po niya eh. Kung tagasunod ka ni Kristo, sige nga, kailangan mo tuparin din yun. Yung ginawa ng ating Panginoon Jesucristo na isinulat ni Moises. Sa mga kautusan ni Moises, yan, tuparin mo lahat yun. Sige nga, kaya mo ba yun? Yung sinasabi mo dito, no? Ulitin natin ha. Napakalinaw po na hindi tinutulan ni Jesus ang kautusan ni Moises at wala siyang sinabi na huwag magbigay ng ikapo dahil yun ay utos ni Moises. Tama, utos ni Moises. Di ba lumang tipan, utos ni Moises? Di ba't may bagong tipan, utos naman ni Kristo? Yun ang dapat mo malaman din. Kaya nga, si Kristo ang ating tagapamagitan sa Diyos. Kung meron ka ng Kristo sa buhay mo, ano bang sinasabi ni Kristo? Dahil nga siya nang ang tumupad, may mga paraan siyang gagawin. Anong ginagawa ng ating Panginoon Kristo? Tuturuan tayo na maging banal sa harapan ng Diyos. Tuturuan tayo ni Kristo na lumayo sa kasamaan ng mundong ito. Ang gusto ng Diyos, tayo'y magpakabuti. Maging matuwid sa harapan ng Diyos. Yun ang hindi nyo nalalaman. Kasi ang sinisiksik ninyo, maaaring kayo ay isang pastor o anong sekta ang inyong inaaniban dahil mawawalan ba kayo ng income? Pag inalis ba yan? Hmm? Yan. Kaya nga tinupad ni Jesus dahil walang makatupad kahit mga Israelita. Ikaw lang, ang tinutupad mo lang ay yung ikapo. Ito pa rin mo rin yung six hundred twelve para maging katanggap-tanggap ka. Kaya nga walang makatupad mula doon sa panahon na itinatag yan, nagkaroon ng bagay na pagkukulang ang Israelita. Kaya ang ginawa ni Jesus, siya ang gumanap ng lahat ng hinihingi ng kautusan. Magpatuloy tayo. Alam niyo po sa inyong pagkaunawa sa ganitong mga talata, no?
Maaring hindi nyo nauunawaan ano ba ang sinasabi ng Panginoon. Tingnan ninyo po at unawain ninyo ang sinasalita ng Panginoon. Ngayon, pupunta po tayo doon sa verse seventeen na sinasabi po ninyo, no? Ngayon, ililinaw ko po sa inyo sa iba't ibang salin para magkaroon lang tayo ng lumawak ang ating pangunawa. At bago yan, please like and subscribe to our channel, God's Word, ReadScriptures. Ngayon, para maintindihan natin ang sinasabi ng ating Panginoong Hesus, muli nating basahin yung ibinigay mong talata. Ano po? Mateo five seventeen. Dito muna tayo magbabasa sa A S N D. Ang sabi dito, huwag ninyong isipin na naparito ako upang ipawalang saysay ang kautusan ni Moises at ang isinulat ng mga propeta. Naparito ako upang tuparin ang mga ito. Meaning, doon sa lumang tipan, sino po ang tutupad ng mga bagay na hinihingi ng kautusan? Ang sabi ng ating Panginoon Jesucristo, siya ang tutupad noon. Malinaw po ba? Bakit hindi ba natupad ng mga Israelita ito? Malinaw po. Walang makatupad yan. Tandaan po ninyo, kaya naparito ang ating Panginoon Jesucristo. Alam niyo po, para maintindihan ninyo, yung lumang tipan at bagong tipan ay mayroong pagitan na four hundred years. Nanahimik ang Diyos, anong dahilan? Dahil hindi tinutupad ang pamamaraan ng Diyos. Hindi nyo ba niyo alam? Bakit nagkaroon ng bagong tipan? Pero yung gap ng Old and New Testament ay may pagitan na four hundred years na nanahimik ang Panginoon. Bakit nanahimik ang Panginoon sa bansang Israel? Dahil nga hindi nila tinutupad yung pamamaraan at utos ng Diyos. Kaya sinabi ni Jesus, huwag ninyong isipin na naparito ako upang ipawalang saysay ang kautusan ni Moises. Meaning, ang habang-haba ng duration na nahimik na ang Panginoon, doon sa pananahimik ng Panginoon, may magandang plano. Noong bumaba si Kristo dito sa mundo, nagkatawang tao. Kaya sinasabi niya, noong siya ay uh, pumarito sa mundong ito, maging doon sa bayang Israel. Dahil ang mga pamamaraan nila ay hindi na tinutupad yung pamamaraan ni Moises. Malinaw po ba? Yan ang dapat niyong malaman. Kaya naparito si Hesus Kristo upang tuparin yung kautusan. Kaya sinasabi dito niya, huwag ninyong isipin na naparito ako upang ipawalang saysay ang kautusan ni Moises. Kasi po, yung bagay niyan, kaya sinabi ng Panginoong Hesus, pinawalang saysay na yung kautusan ni Moises. Gumawa ng sariling pamamaraan ang mga Israelita.
Sa halip na maghandog ng mga hayop na walang dungis, na walang sakit, hindi pilay, anong ginagawa nila? Di ba? Maaring galit ang Diyos sa panahon na yan. Kaya nanahimik ang Diyos dahil hindi na nga sinusunod ng mga Israelita. Ngayon, bigyan ko kayo ng example. Ito po ang sinasabi sa aklat ng Malakias para maintindihan natin na hindi na sinusunod ng mga Israelita. Malakias one eight. Para maintindihan natin, ano, ito ang hindi na nila tinutupad. Bagamat yan ay utos. Basahin natin. Kapag kayo'y naghahandog ng mga bulag na hayop bilang alay, di ba masama iyon? At kapag kayo'y naghahandog ng pilay at may sakit, hindi ba masama iyon? Subukin mong ihandog iyon sa inyong gobernador, masisiyahan kaya siya sa iyo o pakikitaan ka kaya niya ng kabutihan? Sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngayon, iyan ang naging dahilan. Tingnan niyo ha, aklat ng Malakias. Yan ang kahuli-hulihang aklat na propeta na isinulat ni Propeta Isaias. Kaya nga, dahil hindi na nga sinusunod, kaya nagkaroon ng gap na four hundred years na nanahimik ang Panginoon. Nagtimpi ang Panginoon sa galit. Kaya nagkaroon ng biyaya ang Diyos sa lahat ng tao. Mula sa mga Israelita hanggang sa lahat ng tao para makaranas ng biyaya ng Diyos. Sino yung biyaya? Si Kristo yung biyaya ng Diyos. Hindi kasi ninyo nalalaman na yung salitang biyaya, biyaya kayo ng biyaya na hindi ninyo pala nakikilala yung salitang biyaya. Yung biyaya ng Diyos na ang tinutukoy ng Diyos ay si Kristo. Nakita po ninyo. Ngayon, balikan natin. Kaya nga nililinaw po natin sa inyo pong uh, itinatanong. Kaya noong lumipas po ang four hundred years, doon ipapakita naman ng Diyos yung kanyang habag at awa sa mga taong hindi kumikilala sa Diyos, maging doon sa mga lumalabag na Israelita. Malinaw po? Ngayon, dahil ito ililinaw natin, magtiyaga lang kayo dahil ito malawak ng pag-uusap. Dahil nga, kung ganyan pa rin ang inyong kaisipan, bahala na ang Diyos sa inyo. No? Kasi yung hindi nakakaunawa, yun nga ang parurusahan ng Diyos. Bakit? Ayaw ng Diyos na tayo ay maging mangmang sa kanyang mga salita. Upang tayo ay hindi maging mangmang sa harapan ng Diyos, basahin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo para malaman natin ang sinasabi ng kasulatan. Ang sabi po dito, no? Puntahan po na natin yung Efeso chapter five verse fifteen. Kaya mag-ingat kayo kung paano kayo namuhay. Huwag kayong mamuhay tulad ng mga mangmang, kundi tulad ng marurunong na nakakaalam ng kalooban ng Diyos.
Tuloy natin sa verse sixteen. Huwag ninyong sayangin ang panahon ninyo. Gamitin ninyo ito sa paggawa ng mabuti dahil maraming gumagawa ng kasamaan sa panahong ito. Huwag kayong magpakamangmang, kundi alamin ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon na gawin natin. Dito sa ating uh, nililinaw, kaya ayaw ng Diyos na maging mangmang kayo sa mga talata na inyong ibinibigay. Tandaan po ninyo, kaya bumaba dito sa lupa si Kristo upang tuparin ang hindi na ginagawa ng mga Israelita. Tandaan mo ito, no? Uh, ipauna ko muna ito sa iyo, kaibigan, ano? Meron ganito tayong mababasa. Yung six hundred thirteen na commandments na mula sa mga Israelita, ano po? Kailangan tuparin mo yan, hindi lang ikapo. Ngayon, di ba ikaw na nagtatanong? Ang sabi mo, tutuparin pa rin yung ikapo. Ang ikapo kasama dyan six hundred thirteen. Hindi mo ba isasama yan? Kasama yan. Yan ang sinasabi ko po sa inyo. Yan ay kasama sa lumang tipan. At yung ikapo, kasama diyan sa six hundred thirteen commandments. Kung isa lang ang iyong tutuparin yung ikapo, paano naman yung six hundred twelve na kautusan ni Moises? Yan ang sinasabi ko po sa inyo. Kaya naparito si Kristo, sabi dito, no? Tutuparin niya yung lahat na nakasulat sa banal na kasulatan. Yung six hundred thirteen, lahat natupad yun ni Kristo. Kayo kaya, kaya niyong tuparin yung six hundred thirteen? Ngayon, dahil ang gusto mong ipagtanggol, hindi ko alam kung pastor ka o namumuno ka sa iyong iglesia, dahil ang gusto mong uh, iparating sa tao, parang mali yung aking pangangaral. Hindi naman po ako nangangaral. Inililinaw ko lang po yung sinasabi ng Panginoong Hesus. Ang sinasabi ng Panginoong Jesucristo, siya ang tutupad ng kautusan. Di ba? Hindi niya para sirain. Bakit niya sisirain yun? Ay di walang nakatupad. Kaya nga sinabi po niya na hindi niya sisirain ang kautusan. Naparito po siya para ganapin o tuparin. Di ba? Yan o, ganapin. Sa ibang salin, basahin natin. Huwag niyong isipin na naparito ako upang ipawalang saysay ang kautusan ni Moises at ang isinulat ng mga propeta. Naparito ako upang tuparin ang mga ito. Alin po ang tutuparin niya? Ito po. Dito sa six hundred thirteen na mga utos na ibinigay kay Moises. Nakita po ninyo? Eh kayo, isa pa lang ang inyong tinutupad. Eh paano yung six hundred twelve? Kailangan din yon.
Kailangan din yung kaibigan. Kaya dito, no, nagkakamali kayo ng diwa. Ngayon, para maging malinaw pa, may dinagdag ka na mga verses, ito po, no, para makita lang natin, ano? Sa isang version muna tayo. Ang sabi dito, basahin natin. Sapagkat katotohanan ang sinasabi ko sa inyo. Kanino po? Sa atin ba yan? Hindi yan sa atin. Nagsasalita si Kristo sa kanyang kababayang Israelita. O, nakita po ninyo. Kapag kayo magbabasa, uunawain ninyo kung sinong kausap ni Kristo. Ang sabi dito, sapagkat katotohanan sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mangawala ang langit at ang lupa, ang isang tuldok o isang kudlit sa anumang paraan ay hindi mawawala sa kautusan hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay. Sinasabi yan sa bansang Israelita. Malinaw po ba? Iyan ang sinasabi niya hanggang matupad. Kaya nga, bago siya mamatay sa krus, tinupad niya lahat yung hinihingi ng kautusan. Ito pong six hundred thirteen. Tinupad yan ni Kristo. Paano mo natin nalaman? Eh siya nga ang tutupad ng mga hinihingi ng kautusan. Kaya nga naparito siya. Balikan na yung seventeen. Balikan natin. Kasi hindi nyo nauunawaan. Pinagsisiksikan ninyo ang inyong nalalaman. Pero dapat nating malaman, nagsasalita si Kristo sa kanyang kababayan. Ang sabi ni Kristo sa kanyang kalahing Israelita, huwag ninyong isipin ako'y naparito upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Ako'y naparito hindi upang sirain, kundi upang ganapin. Yung sinasabi mo, bakit nagkaroon po siya ng bagay na nilabag niya yung araw ng Sabat? Bakit siya namumulot ng mga bagay na ipinagbabawal sa araw ng Sabat? Basahin natin. Para lang malaman ninyo, no? Sinasabi mo para hindi sirain. Bakit meron siyang pagkakataon na parang sinira? O ito kaibigan, basahin natin ha. Marcos two twenty-three. At nangyari na nagdaraan siya sa mga bukirin ng trigo ng araw ng Sabat. At ang mga alagad niya, samantalang nagsisilakad, ay nagsisimulang nagsikitil ng mga uhay. Basahin natin sa ibang salin po para ilinaw lang po natin. Isang araw ng pamamahinga, araw po ng Sabat yon. Habang dumadaan sina Jesus sa triguhan, nagsimulang mamitas ng trigo ang mga tagasunod niya. Tuloy natin. Kaya sinabi sa kanya ng mga Pariseo, tingnan mo ang mga tagasunod mo, bakit nila ginagawa ang ipinagbabawal sa araw ng pamamahinga? Basahin din natin sa isang salin. At sinabi sa kanya ng mga Pariseo, narito, bakit ginagawa nila sa araw ng Sabat ang hindi matuwid? Tingnan po ninyo. Kasi po, pag araw ng Sabat, bawal po magtrabaho. Ay nakita ng mga Pariseo ang ginagawa ng mga alagad ng Panginoong Hesus.
Ibig sabihin, yung nangingitil ng uhay, namimitas o nangunguha ng mga trigo. Tuloy natin sa twenty-five, sabi pa dito, at sinabi niya sa kanila, at sinabi niya sa kanila, kailanman bagay hindi niyo nabasa ang ginawa ni David nang siya'y mangailangan at magutom, siya at ang mga kanyang mga kasamahan. Tingnan po ninyo. Kasi hindi ito nakakaunawa itong mga Pariseyong ito. Tagatupad po yan ng kautusan ni Moises. Nakita po ninyo? Kaya pag kayo ay nasa diwa ng Pariseyo, magiging kaisa kayo ng mga Pariseyo. Makaisa kayo sa mga aral ni Kristo, maunawaan ninyo ang nakasulat. Ngayon ha, balikan lang natin itong sinasabi mo sa eighteen. Kaya dapat mong malaman, ano, sinasabi ko sa inyo ang totoo, hanggat may langit at may lupa, kahit ang kaliit-liitang bahagi ng kautusan ay hindi mawawala ng kabuluhan hanggat hindi natutupad ang lahat. Nakita po ninyo? Ang mga Pariseo nagpapatupad pero hindi niya nalalaman yung kautusan. Bakit nga po ba si Haring David, nakita po ninyo, kumuha ng pagkain? Pero hindi sila nagkakasala. Pero ito, yung mga Pariseyong ito, nakita natin na kung saan ay nakuha ng butas para hanapan ng si Jesus ay magkasala. Kaya nga po, ang ating Panginoong Kristo, yung kasulatan, nalalaman niya, nauunawaan niya. Eh tayo kaya? Hindi niya para sa atin yan. Ang kausap ni Jesus, yung mga Israelita. At yung aklat ng Mateo yan, ang sinasabihan sa panahong iyan ay mga Pariseo. Tuloy pa natin sa verse nineteen na ibinigay mo. Kaya ang sinumang lumabag sa pinakamaliit na bahagi ng kautusan at magturo sa iba na lumabag din ay ituturing na pinakamababa sa kaharian ng Diyos. Ngunit ang sinumang sumusunod sa kautusan at nagtuturo sa iba na sumunod din ay itinuturing na dakila sa kaharian ng Diyos. Meaning, itong mga Pariseyong ito, binabaluktot yung <laughs> aral na nakasulat. Maaaring hindi rin sila nagbabasa. Bakit alam ng ating Panginoong Kristo nung panahon na si Haring David ay kumain sa araw ng pamamahinga? Nakita po ninyo? Kasi utos po ngayon na kung saan ay hindi nila alam ang pamamaraan ng Diyos. Unawain natin ang nakasulat dito. Ang sabi dito, kaya ang sinumang lumabag sa pinakamaliit na bahagi ng kautusan. Ano ang nilabag ninyo? Ang dami. six hundred twelve. Ang tinutupad lang ninyo, yung isa, ikapo. Ang sinasabi ni Kristo, yan, tutuparin mo lahat. Kahit kudlit o tuldok. Di ba? Basahin muli natin. Kaya ang sinumang lumabag sa pinakamaliit na bahagi ng kautusan. Ang sinasabi niya, lahat tutuparin mo yon mula six hundred thirteen. Ang inyo lang isinusunod yung ikapo. Mm-hmm. Ay di naliwanagan po kayo. Kaya nga po sa inyo pong unawa, kung kayo namamali sa diwa, lapit lang po kayo sa ating channel, na kung saan ay ilinaw yung mga bagay na hindi ninyo nauunawaan. Kung kailangan pa yung ikapo, ay di gawin ninyo, no? Para sa amin, hindi na po. Dahil nga yan ay tinapos na ni Kristo. Yun lang po. Kasi nga po, walang makakagawa niya kahit sino. Yung mga Israelita nga, hindi nga natupad yung six hundred thirteen. Ang nakatupad po niyan, si Kristo lang. Tapos, pagdidiinan pa ninyo na kailangan yung uh, sinasabi niyong ikapo, yan oh. Walang bisa ang kautusan ni Moses. Mukhang hindi po yata tama. Eh wala nang bisa ah. Kayo ang nawawala sa tamang lugar. Inilulugar ninyo ang inyong sarili doon sa mga bagay na tinapos na ni Kristo. Siya po yung nakatupad. Hindi meaning na kaya nga tinupad niya, tutuparin natin. O sige nga. O, kung tinupad po ni Jesus yung six hundred thirteen na commandments, ay dito pa rin mo rin yan. Bakit ikapo lang ang inyong tinutupad? Yun. Kung talagang si Jesus ang susundin natin. Yan. Tuparin ninyo. six hundred thirteen na commandments. Ano-ano yun? Ay, ang dami niyan. <laughs> Hindi nyo nalalaman. Pakita ko sa inyo ha. O, ito. Bigyan natin. O, ito po, yan. six hundred thirteen commandments. Ang dami niyan. Mula Exodus, Deuteronomy, Leviticus. Yan po. Kung iisa-isahin ninyo yan, napakadami po. Yan po. Yan. Puro do not, do not, do not, do not. Okay? Kung mahilig ka sa donut, yan. Do not eat blood. Do not eat certain fat of clean animals. Malinaw po ba? Marami po <laughs> yan tayong dapat ilinaw kung babasahin natin yan. Yan po. I-search po ninyo sa Google search engine, the six hundred thirteen commandments dot com. Yan, lalabas po para makita ninyo. Okay, toto pa rin po rin yan, hindi lang po ikapo. Okay na po ba yon? Sana kung kayo nakaunawa, ay magbigay linaw po ito lang sa inyo, no? Kung nakaunawa ka sa ating uh, explanation mula sa Banal na Kasulatan, mag-like ka ha at mag-subscribe. Dito, makinig ka lang. Para yung maipangaral mo, kung mangangaral ka, maipangaral mo ng tama. Okay na po ba yon? So, salamat at naunawaan mo. Kung hindi ka nakaunawa, bahala ka na. <laughs> Okay, hanggang dito lang po ang ating uh, At ngayon po, hanggang dito na lang po yung ating explanation. Alam ko po, ito'y malinaw sa mga taong nakakaunawa. Pero doon sa baluktot ang kaisipan, ipagpipilit pa rin sa kanila yung utos ni Moises, ay gawin po ninyo ito ha, para hindi kayo magkasala. Gawin po ninyo yan. Yung six hundred thirteen commandments, kung matutupad mo yan, isa kang ganap. Okay? Pero ayan nga, sinabi ni Kristo, walang makakatupad niyan, kundi si Kristo lang. Kahit mag-research ka sa buong mundo, mula kay Kristo hanggang sa panahon natin ngayon, kung sino nakatupad diyan. Walang makakatupad diyan, si Kristo lamang. Kaya please like and subscribe to our channel. Muli natin balik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagdakila sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral. Amen.